Mga netizens, nagulat at humanga sa ginawa at mga pasabog ng Eat Bulaga ngayong Sabado. Boss Joey, nahuli sa kamera, mga Dabarkads tawang-tawa sa nangyari. Talaga namang muling ginulat ng Eat Bulaga ang mga manunood at mga netizens, dahil kahit wala ang ilang segments ng Eat Bulaga ngayong Sabado September twenty-one, ay hindi nga mapagkakaila, na talaga namang marami ang mga tumutok at nanood dito. At dahil sa sampung pamilyang henyo ang naglaban-laban sa Grand Finals, o sa Championship ng Gimme five, ay nagkaroon lamang ng dalawang segment ngayong Sabado sa Eat Bulaga. Una na nga dyan ay ang segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan ay may joke pa nga si Queen Amber sa Jowapao sa Team Barangay, sa tanong na kung ano daw ang tawag sa bagong C R, na makikita pa nga ang cute na reaksyon dito ni Queen Amber, nang sabihin na niya, ang sagot, na banyo, na katunog ng brand new. Dito din nga ay kumanta ulit si Queen Amber bago bumunot si Bossing. At ang sumunod naman na segment, ay ang Gimme five, laro ng Pamilyang Henyo Championship, na kung saan, ay nag-perform nga dito ang mga E B Girls, kasama si Queen Amber. At syempre kasama din ang mga Singing Queens. Muli pang ang chineer ng mga Dabarkads sa pangunguna ni Bossing, ang Mendoza Family, pagkatapos ng performance ng mga E B Girls, Queen Amber at mga Singing Queens. Na talaga namang marami nga ang mga humanga sa ginawang paghahanda dito ng Eat Bulaga, na nagkaroon pa nga ng isolation room para sa mga pamilyang maglalaro, na kung saan ay pwede nga silang mag-chill at kumain dito, pero para fair, ay hindi naman nila naririnig ang mga nangyayari sa game. Hinangaan din nga ng mga netizens, maging ang pagpasok ni Tito Sen, na dala ang mga henyo words na paglalabanan ng mga pamilya, dahil mala-movie daw kasi ito sa eksena. Na syempre, kasama din ang mga sponsors nila dito.
Pero, mas humanga nga ang marami, nang sabihin na nila Bossing, ang premyong iuuwi ng mananalong pamilya. Na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens, dahil bukod sa three hundred thousand pesos na papremyo dito, ay may additional pa palang five hundred thousand pesos worth of franchise, mula naman sa Grain Smart Cafe. Na talaga namang kahit nga ang mga manunood, ay kinakabahan na din sa championship na ito, na talaga namang hindi nga mapagkakailang inabangan, at tinutukan ito ng mga netizens, dahil makikita ngang nagsimula sa ninety-one K ang tumutok dito, naging ninety-five K, at hanggang sa umabot ng one hundred seven K na nga ang mga nanunood at talaga namang nakatutok dito. Hindi pa nga kasama dyan kung may nadagdag pa, dahil nag-focus na ang inyong lingkod sa panunood. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, mula sa sampung pamilyang henyo na naglaban dito, ay lima na nga lang ang nakapasok sa round two. Na ang San Juan Family, Magdurulang Family, Capuno Family, Crisostomo Family, at Lanzaderas Family. Pero, marami naman ang mga nanghinayang, nang hindi nga nakapasok ang Cabeces Family sa round two, na karamihan ay pambato ng mga netizens, dahil sa pinakitang husay nito sa pahulaan mula umpisa, hanggang sa qualifying round. Pero, mula naman sa limang pamilyang henyo na naglaban sa round two, ay ang Lanzaderas Family ang nanaig sa pahulaan, at sila din ang nanalo sa championship ng Gimme five, at nakapag-uwi ng three hundred thousand pesos. Dagdag pa nga dyan ang five hundred thousand pesos worth of franchise, mula naman sa Grain Smart Cafe, na business package naman. Pero hindi pa nga natatapos dyan ang Gimme five, dahil pagkatapos na manalo ang Lanzaderas Family sa championship sa pamilyang henyo, ay sinabi naman ni Boss Joey, na dapat namang abangan ang mga panibagong sasabak sa pagiging henyo, pero sa mga magkakaibigan, office mate o kahit mag-classmates naman. Na siguradong magiging maganda din ang laban, na dapat nang ang abangan.
Makikita naman ang nakakatawang naging reaksyon dito nila Bossing, matapos na umalis agad si Boss Joey, at pumunta na agad sa host room. Na makikita nga ang nakakatawang reaksyon nila, habang tinatawag nila Bossing, Tito Sen, Maine, Alan, at si Miles, si Boss Joey na umalis na nga. Gaya na rin nga ng nangyari noon, na naipakita pa nga sa camera. Na nangyari na rin nga kay Tito Sen noon, na nahuli din naman sa camera, kasama pa nga si Alan. Na mga napag-usapan na rin natin noon. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa mga nangyari ngayong Sabado sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?